Malay mo, wala siyang pangkain. Ipe-paper bag mo na.
dose.
Oo, sila pala.
Ay, hindi nakita.
Tama-tama. Pa kayo, pakakapihin pa kami. <laughs> Kaya mga mga fans ni Sir, mag-walking na kayo, mga ka-idol, mga kakulit.
Tama kayo, tama kayo.
Kita nyo mga kainsan, pipick up lang sila bossing. Nakapakyaw pa ng ganito karami, di ba? Talagang mapaparami ka pag nag-walk-in ka rito.
For today's video ay may dumayo na naman na kainsan natin. Medyo malapit-lapit nga pala sila dito sa Cabanatuan kaya naman pinikap na lang nila yung mga namay nila sa aking live selling. Nabigla nga ako kila sir kasi napaka sobrang dami nilang kinuha at karamihan ng mga minay niya ay five oh one. Buti na lang talaga nagpunta sila dito at nadagdagan pa yung mga namay nila. Hinanapan na rin namin sila ng mga pangmalakasan sa loob. Halos matabunan na nga kami sa sobrang daming dumating ngayon na Levi's. Pero saglit lang sa akin yan pag ni-live selling ko. Mabilis kasi maubos yung mga Levi's natin kaya kay insan huwag ka na magpahuli, abangan nyo na yung aming live selling.
Bossing, ano daw pinagkaiba ng Wrangler sa Levi's?
Nagkaiba ng Wrangler sa Levi's, magkaiba po sila ng pangalan.
Ayan.
Napakadaling sagutin, di ba?
Pang Miss Universe.
Good morning, boss. Ito yung Wrangler. Halos parehas po sila ng tela kasi U S fabric din naman po. So, mas mura lang po si Wrangler. Kaya yan din po tinatangkilik ng iba pagka wala silang makuha ng Levi's. Meron din tayong Lee. Wala lang pong Vice yan. <laughs>
<laughs> Lila.
Oo.
Hindi, Wrangler na lang.
Oo.
Dito doble nyo lang, sir. Ano?
Oo po, tayo misto lang po.
Um, eight, thirty-six, eh. thirty-six.
Ayan, pwede yan, boss.
Ito sir, thirty-six din po ito.
Eh, pang thirty-four lang si sir sa Levi's eh.
Ayun na.
Payat, hindi pala ganun kaano si sir.
Dalawang butones na yung ano, ayaw ano, sumama.
<laughs> Marami ka na siguro pinaglitan sir na Levi's.
O, yung bagay naman sa anak ko, kasi anak ko matangkad, malaki, malaki sa akin.
Ayun pala eh. Oh.
Ito, thirty.
Ano ko, okay na, ano, naluluwag.
<laughs> Ay, opo, opo, uso po, uso po.
Geng.
<laughs> Uh, nakauso din si ma'am ng ano eh.
Geng, geng. Geng, geng.
Straight cut talaga, straight cut talaga yung gusto-gusto ng mga kabataan ngayon, yung maluluwang.
Ito, ah.
Sobrang luwang.
Opo. Tapos yung mga daddies naman ngayon, skinny na gusto, mga taper, kabaliktaran naman. Army, army gray.
Okay, ah,
Army gray na faded. Maliit po siya na thirty-eight.
pwede sukat na din.
Pwede po. Yes.
Tinukat na nga ni ma'am yung mga binigay kong pangmalakasan ng mga Levi's skinny stretchable. Ayan, napakaganda ng fit kay ma'am. Talaga namang sumobra sa sexy. Magaganda talaga lumapat ang mga Levi's natin dito. Nakakapayat yung tipong pag sinuot mo ay hindi mo nauhubarin. Ayan na nga at sinamantala na nila sir yung pagkakataon hanggat maraming kakasya sa kanya, kinuha na nila kasi nga daw hirap daw kasi sila makamine sa live selling. Kaya alam nyo na kainsan, pag hindi kayo nakamine sa live, mag-walk-in na rin po kayo. Baka makachamba kayo ng new arrival dito. Siguradong marami kayo makukuha.
Grabe, ang dami nila boss. Ito yung uh, final na napili nila boss. Kita nyo nga boss, mas mainam pa mag-walking kaysa mag-mine ano. Grabe, pinatayo na ni boss.
Hindi, nung una, pupunta na kami.
Ano ni boss?
Pupunta na kami nung una. Nakita ko sa huling live ni sir, walang, wala pang dating.
Opo.
Puro yung brand new.
Brand new.
Sabi ko nga ako pupunta.
Eh di, ah,
Sabi ko, ibibideo ko, tapos bibili ka ako kita. Dapat kasi siya maglakad. Hindi ko naman akalain na kahapon nung nanonood na live.
lang yan.
Sige, ikaw manood ka manood. Siya unang nag-mine eh, nung graphic. <laughs> Tapos di hanggang sa matapos ako nanonood ako. Pero may nakita ako na kasize na hindi ko na.
Sumasabay. Kita ko nga, lalayo nung mga nag-walk-in dito, siguro mga ride ka.
Kay Ernesto Jacob, kung sa asawa niya.
Pero di ko ako nanonood.
Baka busy, nag-music pa ako eh.
Dahil hindi na nire-reply si ma'am,
Hindi po kasi mag-isa po kasi ko lang kahapon.
Hindi pa.
lelesan ko din to kahit uh, brand new condition to, bibigay ko na lang ng one K. Ayan.
Yun, napakabait naman sir.
Ha?
Thank you.
Naglakad pa lang sila Okay.
Kaya, ay, maglakad!
Ay, naglakad.
Okay.
Naglakad pabalik.
Bibigay ko na lang ito five hundred.
Wow! Buti na lang, naglakad tayo.
Pero sabi niya sa Rogi, papasabi.
Oo.
Ano ka ba? Nakakaya naman.
Dapat sinigret mo lang. Yes, solid.
Kasi hanap namin talaga yung sharp. Wala. Nakakaliwa ka ako, hindi ako kami nakaano eh.
Eh, napakadi niyan. Diwala. <laughs> Pag di diwala na, naglalakad. Pag di ko nakita, ikakancel ko na yan.
Ah.
<laughs> Dapat pala ako sinabi mo na Red Horse, yung
Kaya lang masyadong malaki.
Opo. Ay, Red Horse Station.
harapan. Uh,
So yun, natapos na nga ako maglista ng mga nakuha nila bossing. Napakasobrang dami. Grabe, pinakyaw na nila. Syempre, binigyan ko rin sila ng pangmalakasang discount. Sinagad ko yan hanggang buto. Yan, ang ganda nga ng nakuha ni Sir na Army Green na yan. Nakakuha din si Sir ng five one two extended patch na Lunar. At yung last ay five oh one na leather patch. At nagulat nga si Sir nung sinabi ko yung total.
dose.
Dose lang pala, tama-tama.
Ay, mura ito.
Wala ka kumain ko.
Grabe.
May ano daw si Mami.
Malabas ka na lang.
<laughs> Ang ganda ng pagniwa mo, mamahalin yan.
wala hindi ba?
Tapos may palibre pa tayong t-shirt sa kanila.
Wow!
Eh, taga saan sila, bossing?
Dapat po, sir.
Ay, sa Japan. Ay, Japan. <laughs> Taga Japan sila, bossing.
Maganda pagka nagka-pwesto kayo dito, maraming mga Levi's lover.
Ay, sige boss, magkano po ang pwesto doon?
Sino ba sa tao mo?
Eh, pipili ako ng mga ano. Hindi, magkakaya pa tayo. Ay, ikaw, pwede ka ron.
Sabi ko sa'yo eh.
Para may taga-video ako doon.
Ah, palisin po yung t-shirt.
Tsaka, boss, t-shirt, boss.
Pwede na.
Police t-shirt.
Ay, small ba?
Ikaw, boss, pili ka, boss, dyan, t-shirt.
Pili na ako. Parang kaya naman pag-uling din eh. Hindi babae, no?
<laughs> Alam po kasi, puro small po kasi, ano.
Hindi, hindi kasi sa'yo.
Hindi ba?
Pag may meron po ulit, boss. Sa susunod.
Ah.
Diretsa ka naman si
Ay, <laughs>
Saka iba pala pag okay, maraming discount, no? Ikaw na kaya umano, pumili ng t-shirt.
Ay, kunin gusto ko. Yun na nga. Ay.
Grabe, tuwang-tuwa sila kay Pixie. Ayun no, lagi nagpapahimas kasi sa mga customer namin, parang teddy bear. Hindi na nga rin nakatiis si ma'am, kinandong at inakap niya na rin, grabe. At napakalambing sa customer, halik pa ng halik.
ano, meron pa tayong uh, five oh one na size thirty-six, length thirty-two. Napakaganda niyan. So, medyo makipot ata kay sir kaya hindi nakuha. Okay? So, may Wrangler pa. Napaka sobrang dami natin stock dito, mga kainsan. <laughs>
Bye-bye!
Ay, uwi na si Casey!
Bye-bye, Pixie.
<laughs>
Biglang tingin nga sa akin ni Pixie, akala iuuwi na talaga siya ng tuluyan.
Hindi pa.
Bye. Bye-bye, Pixie!
Ayan, uwi na po si Pixie. Hindi muna na isang buwan.
Ay, umuulan, hindi pa tayo makauwi. Na umulan.
Upo muna kayo.
Ah.
Kape po.
Ay, pagtiba mo sila po, sir.
Kape.
Ah, magkakape tayo, mahilig sa kape.
Ah, sige.
Ah, pa kayo, pakakapihin pa kami. <laughs> Kaya mga, mga fans ni Sir, mag-walking na kayo, mga ka-idol, mga kakuling.
Ayun.
Ano sir, turo na kami.
Ay, hindi na napantay niyo kami, sir.
Ay, nagtimpla nga talaga. <laughs> Akala ko nagbibiro lang.
Opo.
Hindi ba kayo hindi ko
Nagtimpla na po.
Thank you. Napakarami naman pala.
Hati na lang kami.
Hindi po, okay lang po.
Eh, ano, baka bumulos na yung ano na sa bus.
Tip niya. Lima.
Oh, para. Tuloy na po kami, sir.
Sige po.
Sige, boss.
Salamat, salamat.
Thank you, sir.
Thank you.
Sir.
Sige po, ma'am.
Thank you, ma'am.
Thank you, thank you.
Ay, okay, sir. Sir. Thank you, ma'am.
Nakuha na yun.
Bye-bye.
Bye-bye. Yung GoPro po. Ay, oo nga, ano, kagaling mo. Ayos.
Hindi ko sumama ka kay ma'am.
<laughs>
Ay, kasama nga!
Uy, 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 uy.
Ay, bye-bye. Bye-bye!
Thank you po.